Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti kayong kalagayan. Naku, grabe. Ang init pa rin. Ba't kaya ang init pa rin? Umaalinsangan. Uh, June na. Grabe. Sobra init. Ang mga kababayan ko, ah, uh, alam nyo, para sa akin, uh, gusto ko matuloy ang impeachment, mga kababayan ko. Eh kasi para magkaalaman na kung itong kongresong to, uh, kasi ang nag-fight siyempre ang lower house, yung mga Makabayan Bloc, Makabayan, ah, Makabayan, yung Makabayan Bloc, mga kababayan ko. Eh nagmamadali sila. Eh lalong-lalo na to isang senador na to, itago natin sa pangalan Risa Hontiveros na may ambisyon na maging presidente. O sige, kasi gusto niya ma-impeach talaga or matanggal sa serbisyo si V P Sara para naman may pagkakataon siya maging pangulo ng Pilipinas. Well, Risa Hontiveros, mm, sad to say, plus, plus five million votes ka pa. O, Risa Hontiveros versus V P Sara, payag ka. O, kasi mandaya pa kayo. Grabe. Ambisyoso. Eh, magsasanib pa kayo ni Tambaloslos. Ito mga kababayan ko, kasi ang, ang Senado, ah, pinagbibintangan na di umano'y takot daw. Takot daw kay ano, ah, kay Sara Duterte, mga kababayan ko. And then, hindi pa, ano, hindi lang yung mga kababayan ko. Pinaprotektahan daw si V P Sara ng mga senador. Eh, Diyos ko, aminin naman naman natin, mga kababayan ko. Ang impeachment po is political process po yan. Ah, kung kanino ka kakampi, eh, dung, kung gusto mo matanggal si V P Sara o ibang tao, yung kay Corona nga, di ba, ano nangyari? Di umano'y nagkaroon ng lagayan, nagkaroon ng pork barrel, mga kababayan ko. O gano'n naman talaga, eh, kampiyan niya, mga kababayan ko. Si Marcoleta nga talagang inamin niya na wala na yan. Uh, baka hindi na umabot yan sa ano, baka nasa I C U na yan yung sinasabi nila, mga kababayan ko. O ganun din. Ito si Escudero nga, baka bumoto ng pabor na ma-impeach si V P Sara eh. Eh sigurado si Risa, gustong gusto yan. O sino pa ba mga pabor? Hindi ko alam kung si Gatchalian yan. Eh si Ping Lacson nga, at saka si Tito Sotto mukhang tagilid din. Eh. Parang ang gusto nila malaman yung solid, yung konkreto ebidensya na talagang impeachable tong si V P Sara. Eh hindi eh. Ano eh, parang Kasi minadali mga kababayan ko eh. Ito mo, dalawang buwan naghintay ang ang Senado para ipadala yung article of impeachment sa Senado. Wala. Nag, nag, na, ano sila, inimpeach sila si V P Sara, yung magsasarado na, magkukonvene na, o mag, uh, ano na, uh, magpapahinga muna ang Kongreso kasi may election nga mga kababayan ko. Ano yan eh? Ano lang, ano lang yan, patabihin ng boto na lang eh. Sige, gusto ko ma-impeach para maipagtanggol ng V P Sara kung ano yung mga sasabihin niya. Eh ano lang naman dyan, ang kaso lang naman niya, yung sa ano eh, uh, betrayal of public trust, kasi yung tawag dito, yung confidential pa ng one hundred twenty-five million. Kina-question ng mga kongresong bata ni, you know, ni Romualdez. Ito, pakinggan natin si, ano mga kababayan ko, si Escudero ah. Short lang to. Grabe. May internet ba? Ay, walang internet. Sandali lang. Kababayan ko, yung short video ni Senate President uh, Escudero, mga kababayan ko. Kasi bin, binubula, ano, pinabu, ano sila, pinabibintangan na takot nga. Tsaka ang bagal to kasi na-reset eh. Dapat June three, kahapon, magkukonvene ang ang ano ang in, in, impeachment trial court sa June eleven na lang daw. Eh nagmamadali si Risa Hontiveros, atat nga ang maging pangulo.
Mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang uh, Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment.
Hmm.
Pwes kung trabaho ng ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez na gusto
Hoy, nako ha. Paano yan sa SONA ni ano ni B B M sa ano July twenty-seven ba o last day ng Monday ng July? Magpapansin ng ba ni Tambaloslos?
klaro itong impeachment na ito, hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng um, Senado.
Okay.
Para sa akin, gagampanan namin ang aming tungkulin ayon sa aming paniniwala na tamang proseso na naaayon sa batas. Nung inupuan nila na mahigit dalawang buwan itong impeachment complaint, may
Ayan. Tama. Dalawang buwan na lang inupuan mga kababayan ko. Hinintay nila yung pang-apat or pang-fifth, uh, fifth impeachment complaint. Yung una, pangalawa, ay, yung una, pangalawa, pangatlo, hindi nila final yun. Kaya may, hindi ako abogado, may technicality nga po eh. Pero gusto ko pa rin matuloy yan. Para ano yun na natin. Para malaman natin kung magigilty ba or ma-acquit acquit si V P Sara. Eh may sinasabi nga, may Escudero eleven eh. Na ibig sabihin eh, against sa impeachment ni V P Sara. Eh kung gano'n ang desisyon ng mga judge eh, ano magagawa nyo? Political process nga. Mga kababayan ko, ang impeachment.
Oh, eh siyempre yung mga prosecutor, oh, siyempre na ano ni Tambayan, okay lang yun, i-prosecute nyo. Pero kailangan konkreto ang ebidensya nyo. At kailangan ipatawag si Congressman Toby Tiangco. Ipatawag yung mga nabigyan ng pondo para sa lintek na akap na yan, A X na yan, tupad na yan. Kasi di umano eh, nabayaran daw yung iba. Di umano ha, kaya pumirma sila para magkaroon sila ng pondo para gamitin sa midterm election na katatapos lang. Yung isang congresswoman sa Caloocan, Cajayon ba yon? Tingnan nyo ang video yon. Kaya niya tinanggap, kaya siya pumirma dahil di, dahil di umano sa pondo.
Narinig ba sila sa amin? Nakalagay din sa rules nila immediately ibibigay ng SecGen yung impeachment complaint sa Speaker.
Okay?
Hindi nila ginawa yon sa loob ng mahigit dalawang buwan.
Mm-hmm.
May narinig ba silang reklamo sa amin? Ginalang namin ang kanilang pasya, proseso at pagdedesisyon. Yun sana ang inaasahan ko rin sa kanila.
Yan, tama.
Subalit maging ganun pa man, hindi ko pwede silang gawin, pilitin gawin o hindi gawin ang partikular na bagay. Gayon din
At saka nagmamadali pa pala ata, yung natalong si Tolentino, at saka yung natalong tumakbong congressman sa Marikina si, sino ba yan? Si Koko Pimentel, eh, nagmamadali sila. Eh, alam naman natin ang gusto nilang matanggal si V P Sara para may pagkakataon nga, yung mga dilawan dyan or si Risa Hontiveros na maging pangulo.
sila. Kung nais nila maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pues hindi po namin trabaho yan.
Sir, bakit sa tingin ninyo may ganong posisyon si Speaker? What is it in for?
Um, siguro naman, klaro naman yun nung simula't simula na wala namang magaganap at mangyayari sa Kamara, lalo na't ganong karaming boto kung hindi
Eh, may ambisyon eh. Eh, may ambisyon si Tambaluslos eh. Oh, allegedly, pero nararamdaman ko, nararamdaman ibang mga tao na may balak siyang maging pangulo or gusto niya maging pangulo. Di ba? Huwag tayo magplastika na, mga teka yun.
sinang-ayunan ng speaker ng Kamara.
No, tapos na mga kababayan ko. At isa pa mga kababayan ko, uh, yung ibang mga ano dyan, siyempre mga Makabayan Bloc, yung mga against, ay, i, sorry, sorry, na, na play.
Ah, ang mga kongresista tila nasasanay na
Uh, yung mga Makabayan Bloc, Bloc, pag hindi raw natuloy ang impeachment, dadalhin nila sa Supreme Court at dadalhin nila sa kalsada. O di dalhin nyo. Eh para, pero gusto ko pa rin matuloy mga kababayan ko. Ano na lang, uh, alam naman natin na nakahanda na si V P Sara mga kababayan ko. At nakahanda na rin siya, whether ma-acquit siya o ma-convict, Hindi goodbye na siya, eh, mananahimik na lang daw siya sa Davao. Pero kung ma-acquit naman siya, humanda kayo <laughs> mga kababayan ko. Mas matapang pa yan sa tatay niya si dating Pangulong Duterte, mga kababayan ko. Humanda kayo. At panawagan ko sa P N P naman, kung talagang mag-rally sila, yung mga Makabayan Bloc, eh, wala naman favoritism. Ah, eh, yung ginawa niyo sa K O J C, grabe yun, nilabag yung human rights dun eh. Eh, eh wag naman sana mangyari sa mga Makabayan Bloc na pag mag-rally sila. Huwag yung baby-bayin, yung binibaby niyo yung mga nag-rally dyan, mga kababayan ko. Good luck na lang po dyan sa mga gustong-gustong ma-impeach si Sara Duterte. At ako, ako naman, gusto ko matuloy ang impeachment trial court para makasagot na. Ipatawag yung sino mga papatawag. At dapat mag-i-explain si V P Sara kung ano ba itong accusation ng Kongreso about sa confidential fund. Eh kaya ang confidential eh, ano sasabihin mo yung nagsumbong sa'yo na itong ahensyang to eh. Kaya may mga aliases, di ba? Ang hihina kasi ng mga ibang mga congressman dyan eh. Bagay, hindi. Sabagay, yung, ano eh, yung mga nabigyan ng ano, may mga nanalo rin eh. At iba naman, may mga natalo rin kahit nabigyan na na pondo, yan, akap-akap na, yung mga tulong na yan. Nakakatulong daw, pero ngayon, tapos na eleksyon, itutuloy pa ba yan, akap na yan? O, yun ang katanungan mga kababayan ko. Shoutout na lang dyan sa mga ano niya, kaibigan ko. Babati ko yung mga artista yan. Si, sino ba yan? Si Carmi Martin, si Lotweski, si Beth, Baut- Beth Bautista, sino pa ba? Sila Lorna Tolentino, ayan. Alam mo kung sino ka binabanggit ko. Salamat po sa inyo lahat. Ingat. Bye.